Lahat mananahi ay tinatago lihim na ito. Pagkatapos mong matutunan ito, hindi ka na muling magkakaroon ng sira na zipper. Naniniwala akong lahat ay nakaranas na nito. Kapag mayroong kang piraso ng damit, bag o anumang bagay na may sira na zipper. Ito ay napakakaraniwan dahil sa patuloy na paggamit, ang mga zipper ay madalas na nagiging kapit, natatanggal, o hindi na humahawak. At kadalasang ang problema ay nandito mismo. Kaya, huwag mag-alala. Dahil layon, ipapakita ko sa inyo ang isang napakasimpleng solusyon para ibalik ang mga sira na zipper. Magiging mukhang bago ito at pinakamahalaga, nang hindi gumagastos ng kahit isang sentimo. Kaya, hindi mo na kailangang itapon ang paborito mong piraso ng damit o magbayad ng ibang tao para ayusin ito. At para dito, ang unang bagay na kailangan natin ay isang plastic na bote. At maaari kang gumamit ng plastic na bote mo. Ngayon, gamit ang gunting, putulin natin ang gitnang bahagi ng bote. Gagawin natin ito dahil kailangan natin ng piraso ng plastic. Hindi na kailangan pang maging malaki. Isang maliit na piraso ng plastic ay higit pa sa sapat. Tungkol sa ganak. Gawin mo lang ang ginagawa ko dito sa video. Kaya, pagkatapos tanggalin ang piraso, putulin natin ulit sa mga sulok. Tulad ng sinabi ko, kailangan natin ng maliit na piraso. Magagawa ang trabaho. Pagkatapos nun, ilagay natin ang piraso ng plastic sa sira na bahagi. Susunod, mainit na pandikit pang-ayos. Ilagay ang mainit na pandikit sa isa sa mga gilid, hawakan ito hanggang sa dumikit. Kung wala kang mainit na pandikit, gamitin ang super glue bilang kapalit. Pagkatapos, gawin mo lang ang parehong bagay sa kabila. Dahan-dahan lang na pisilin. At kung may kaunting sobra, maaari mo itong putulin gamit ang gunting. Sige, gamit ang pang-ipit, pisilin natin ito para maging patag at manipis. Para hindi ito ma-stuck kapag hinahatak ang zipper. Pagkatapos gawin ito, hintay matuyo ang pandikit. Pagkatapos ng ilang oras, subukan isara ang zipper at tingnan kung ano ang mangyayari. At gaya ng nakikita mo, gumagana na ito ng maayos. Nakikita ba paano madali ang pag-slide ng zipper at mukhang bago? At pinakamahalaga, hindi na ito matatanggal. Kung maaari, gumamit ng plastic na kapareho ng kulay ng zipper. O kaya naman, transparent lang tulad nito. Sa ganitong paraan, walang makakakita nito at hindi ito makakaapekto sa itsura ng damit. Ito ay isang mahusay at napakamurang paraan para ayusin ang anumang zipper. Kaya, pip natin na yon. Sana nagustuhan niyo ito. Salamat sa panunood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.